Uy, yan na, meron na namang bisik, oh. May bisik na naman, oh. Videohan natin, videohan natin yung mga, ano, mga ripapips. Videohan natin itong mga malulupit. Ang gaganda ng mga motor nila. Ang gaganda. Sumabit si KTM. Uy, yun na, sumurkat na si Nico. Sumurkat na. Ayan na, nabali na. Eh, bomba, de, bomba. Uy, naging kalahati na lang. Hop. Ayan na. Galit na yung tatay. Galit na, nagalit na si KTM. Nico de la Rosa lang, malupit talaga. Okay. Banatan mo, tol, banatan mo, atras. Ha? Uy, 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 isa, sumurkat na. Kuya, kuy. Gumulong na, gumulong na isa. <laughs> Hindi umubra ang ano. Hindi umubra yung mga gulong na bago. Yo, yo. Ayan na.
Ano kaya hirap na hirap nito mga to? Basic lang naman to mga to rito. Oh. Ayan ah. <laughs> Ano, Jay? Nasanay ka sa four stroke eh. Hirap na hirap sila oh. Atras, tol, atras. Atras, atras. Woo! Yo, yo, yo. Ayan na, pinalipad na ni Nico. Tagaahon. <laughs> Huh? Atol. Yan, pagsubok lang yan. Pinapa-stay ka sa bahay eh. Saan-saan ka nagpupunta eh.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Eh, bomba, Jay. Kaya yan dyan, kaya yan. Sige, atras, atras, atras konti. Sige, bomba, tol, bomba! Bomba! Naku, mukhang Rusi lang tatalo nito mga to ah. <laughs> Ano? Baka Rusi lang tatalo sa inyo ah. Ipwisto ko lang to para hindi magkahiyaan. Hirap na hirap kayo rito. Ano meron dito?
Sa ilalim, sa ilalim. Sa ilalim may kabit.
Ha? Bisik.
Banat kalbo! Kalbo! Banat kalbo! Wah! Bisik! Woo! Ano kayo ngayon?
Tara, mangga.
Ah, dito, J. Mangga. Mangga tayo.
Ayan, ayan, ayan.
Anong dahilan mo?
Oh.
12 years old siya, 12 years old.
Sino lalaban kay JM?
Wala.
Oh, ilabas na, taga Bulacan.
Shoutout ka muna.
Shoutout kay Mami.
Sina-shoutout ko mama ko, nasa bahay.
Tumakas, tumakas. Okay lang yan, Jay. Kasama mo papa mo at sa lolo mo eh. <laughs>